Sa buong buhay niya, matagal nang tiniis ng isang lalaki ang kahihiyan na dulot ng isang tao sa kanyang paligid. Ngunit nang malaman niya na malapit na ang kanyang katapusan, tila napuno na siya at sinabi niya sa isang video, "Hindi ko na kaya itong tiisin." Iyon ang mga huling salita na maririnig mula sa kanya noong gabi ng ika-10 ng Setyembre. Mga salitang nakapaloob sa isang misteryosong video na mabilis na naglaho sa social media ilang sandali lamang matapos itong kumalat. Ilang oras pagkatapos noon, natagpuang walang buhay ang kilalang aktor na si Yu Menglong sa ibabang bahagi ng isang gusaling tirahan sa Beijing. Siya ay 37 taong gulang, nasa rurok ng kanyang karera at kalalabas pa lamang ng kanyang kumpirmadong French visa. Maayos ang kanyang mga plano sa hinaharap kaya't ang tanong ng marami, bakit biglang nagwakas ang lahat? Mas lalo pang nakapagtataka ang katahimikan ng buong industriya ng aliwan sa China. Walang sino mang artista, producer o direktor ang naglakas loob na magsalita. Parang may hindi nakikitang kamay na pumipigil sa sinumang magbanggit ng kahit anong detalye. Ngunit ang istorya sa likod ng pagkamatay ni Menglong ay higit pa sa isang trahedyang tinakpan. Isa itong larawan ng panganib na kakaharapin ng sinumang tumangging sumunod sa mga lihim na patakaran ng mga makapangyarihan sa likod ng industriya. Noong gabing iyon ng ika-10 ng Setyembre, yumanig ang mundo ng entertainment sa China sa isang balitang hindi inaasahan. Ang pagpanaw ni Yu Menglong na minsang itinuring na period drama prince dahil sa kanyang marangal na anyo at mahinahong ugali. Ngunit ang mga pangyayari sa likod ng kanyang pagkamatay ay nababalot ng maraming katanungan. Ayon sa opisyal na ulat na pinayagan lamang ng mga state media, sinasabing nagkaroon daw ng masayang salo-salo si Menglong kasama ang ilang kaibigan noong gabing iyon. Nagkwentuhan sila, uminom at nagtawanan hanggang sa madaling araw. Bandang 2:00 ng umaga noong ika-11 ng Setyembre, nagpaalam daw si Menglong, sinabing pagod na siya at pumasok sa kanyang silid. Iyon na ang huling pagkakataong nakita siya ng kanyang mga kasama ng buhay. Pagsapit ng 6:00 ng umaga, habang naghahanda na silang umalis, napansin nilang hindi lumalabas si Menglong. Tinawagan nila siya ngunit walang sagot. Nang sinubukan nilang buksan ang pinto, ito ay nakasusi mula sa loob. Ilang sandali pa, isang lalaking naglalakad ng kanyang aso ang nakakita sa katawan ni Menglong sa ibaba ng gusali sa Chaoyang District.
Dumating ang mga pulis at mabilis na naglabas ng konklusyon na walang palatandaan ng karahasan. Ngunit sa halip na magbigay linaw, lalo lamang itong nag-iwan ng mga tanong na walang kasagutan. Ngunit nang suriin ang kanyang mga bulsa, may natagpuang dalawang mamahaling relo na Rolex, isang detalye na agad na nagdulot ng maraming tanong, lalo na't hindi ito pag-aari ni Menglong. At ang pinakakakaiba, ang screen ng bintana ng kanyang silid ay wasak na wasak na tila may puwersang gumamit ng lakas para sirain ito. Gayunpaman, binalewala ng media ang mga detalyeng ito. Itinuring lamang nila itong mga kakaibang pagkakataon na hindi dapat bigyang pansin. Ngunit sa ilalim ng ligtas at kontroladong pagbabalita, may nakatagong katotohanang pilit tinatabunan na ang pagtitipon noong ika-10 ng Setyembre ay malayo sa simpleng kasiyahan na gustong ipaniwala sa publiko. Ayon sa isang kilalang vlogger na nagngangalang Detective Xiaoyan sa Weibo, bago tuluyang patahimikin ang kanyang account, ibinahagi niya na bago namatay si Yu Menglong, dumalo raw ito sa isang pagtitipon kasama ang 6 na tao mula sa loob ng industriya. Kabilang dito ang kanyang assistant, ang aktor na si Gao Taiyu, ang screenwriter na si Ji Guangguang at ang direktor na si Ching Ching Song. Ngunit bukod sa kanila, may ilan pa umanong dumalo. Mga taong hindi pinangalanan at hanggang ngayon ay walang naglalakas loob na banggitin. Ang pinaka nakakakilabot na ebidensya ay isang video na ilang sandali lamang lumabas online bago ito misteryosong nawala. Sa video, mula sa isang maliit na bintanang natatakpan ng mesh screen, maririnig ang mahina at putol-putol na pag-iyak ng isang lalaki. Nanginginig ang kanyang tinig habang sinasabi niyang matagal na niyang tinitiis ang kahihiyan dulot ng isang tao. Ngunit ngayong alam na niyang malapit na ang kanyang katapusan, hindi na raw niya iyon kayang tiisin pa. Sumunod dito ang mga mahihinang iyak na tila huling pakiusap ng isang taong alam nang wala nang makapagliligtas sa kanya. Makalipas ang ilang oras, nakatanggap ng mga pagbabanta ang taong nag-upload ng video. At nang suriin ang kanyang IP address, napansin na ito ay biglang lumipat mula Beijing patungong Guangdong sa loob lamang ng magdamag. Isang senyales na malinaw na may nagmamanman sa kanya. Ngunit ang laman ng video ay salungat sa bersyon ng pulisya. Ayon sa isang residente ng gusali, ang pagtanggal ng window screen sa ganoong paraan ay mangangailangan ng malakas na puwersa na higit pa sa kaya ng isang taong nasa normal na kalagayan. Bukod dito, may mga palatandaan ng pagkikipagbuno na hindi isinama sa opisyal na ulat. Mayroon ding mga gasgas sa salamin ng bintana sa ibabang palapag na nagpapahiwatig na sinubukan pa ni Menglong na kumapit upang mailigtas ang sarili matapos siyang mahulog.
Isa pa sa mga tanong na bumabagabag sa isipan ng marami, kung totoo ngang siya mismo ang nagsara ng pinto mula sa loob, bakit natagpuan ang kanyang cellphone sa sofa sa sala at hindi sa loob ng silid kung saan siya mismo nagkulong? Upang maunawaan kung gaano kabigat ang trahedyang ito, kailangang balikan natin ang buhay ni Menglong. Ipinanganak siya noong 1988 sa Xinjiang at bata pa lamang ay kitang-kita na ang kanyang talento. Ang maliliit niyang kamay na minsang tumutugtog ng piano ay siya ring marahang humahawak ng cello na nagpapakita ng likas niyang talento sa musika. Pagkatapos niyang makapagtapos sa Beijing Film Academy, ipinagpatuloy niya ang kanyang pangarap sa larangan ng sining na may dalang inosenteng pag-asa at walang kamalay-malay sa mundong kanyang papasukin. Nagsimula ang kanyang karera sa mga singing competition, isang simpleng simula para sa isang taong may malalaking pangarap. Ngunit sa likod ng tagumpay na iyon, may mga puwersang unti-unting magdadala sa kanya sa madilim na dulo ng isang kwentong hanggang ngayon ay pinipilit pa ring patahimikin. Noong taong 2007, sumali si Yu Menglong sa talent show ng Dragon TV na My Show at nakapasok siya sa top 16 ng Xi'an Division. Pagdating ng 2013, muli siyang sumabak sa kompetisyon sa programang Happy Boys kung saan siya ang kampiyon ng Beijing Division at pumuesto sa ika-10 sa buong bansa. Dahil dito, pumirma siya ng kontrata sa Tianyu Media na nagbukas ng mas malaking pinto sa kanyang karera. Ngunit ang tunay na pag-angat ni Menglong ay nagsimula noong 2015 nang gampanan niya ang papel ni Prince Nine sa online series na Go Princess Go. Dahil sa kanyang marangal na tindig at likas na kakayahan sa pag-arte, mabilis siyang minahal ng mga manonood, lalo na ng mga kabataang babae. Mula roon, tuloy-tuloy ang kanyang paglabas sa mga tanyag na period drama gaya ng Eternal Love, 10 Miles of Peach Blossoms at The New Legend of White Snake. Tinawag siya ng mga tagahanga bilang period drama heartthrob at marami ang naniniwalang wala nang makakahadlang sa kanyang pag-angat. Subalit pagdating ng 2020, unti-unting nanlamig ang kanyang karera sa hindi maipaliwanag na dahilan. Ang mga lead role na dati kanya ay napalitan ng maliliit na papel at ang mga taon ng kasikatan ay unti-unting naglaho. Ayon sa mga bulong-bulungan sa loob ng industriya, ito raw ay dahil sa kanyang pagtanggi sa mga tinatawag na hidden rules ng mga makapangyarihang tao sa likod ng showbiz. Hindi nalihim sa mga nasa loob ng industriya ang ganitong sistema. May mga pribadong paanyaya, espesyal na kahilingan at mga utos na labag sa dangal ng isang tunay na artista. Ngunit si Menglong, na kilala sa kanyang katapatan at prinsipyo, ay hindi nagdalawang isip na tumanggi. Ang kapalit ng kanyang desisyon ay labis na mabigat. 3 taon ng pagkaka-blacklist at pagkawasak ng mga pangarap na kanyang pinaghirapan. Kamakailan lamang, Kumalat ang balita na nakakuha siya ng French visa na para bang plano niyang tuluyang lisanin ang China upang magsimula muli at huminga sa isang bagong kapaligiran. Ngunit ayon sa mga pahiwatig ng ilang nakakakilala sa kanya, tila may mga taong ayaw siyang hayaang makaalis. Ang gabi ng ika-10 ng Setyembre ang pinaniniwalaang maaaring naging gabi ng malupit na paghihiganti. Ayon sa kilalang manunulat na si Liu Ban, matapang niyang ipinahayag na hindi aksidente ang nangyari kay Yu Menglong. Aniya, pinatay ang aktor. Batay sa mga kumakalat na bulong sa loob ng industriya, may isang makapangyarihang tao na umano'y nagkaroon ng masidhing interes sa kanya. Noong gabing iyon, sinasabing nilansi raw si Menglong ng ilang mga tinatawag niyang kaibigan. Pinainom siya ng marami hanggang malasing, nilagyan ng droga ang kanyang mga inumin at kalaunan ay dumanas umano siya ng malupit na pang-aabuso. Hindi pa rin tiyak kung siya ay itinulak mula sa bintana o kung wala na siyang buhay bago pa man iyon mangyari. Ngunit isang bagay ang malinaw na hindi ito isang kaso ng pagpapatiwakal o ng depresyon gaya ng gustong ipaniwala ng mga otoridad sa publiko. Matapos ang insidente, sumiklab ang malawakang sensura sa China. Mahigit 60 Weibo accounts ang agad na ipinasara dahil lamang sa pagbanggit sa kaso ni Menglong. Sa loob ng ilang segundo, nawala ang lahat ng bakas ng mga post, larawan at video na parang walang nangyaring trahedya. Maging ang mundo ng entertainment sa China at Hong Kong ay nabalot ng nakakatakot na katahimikan. Walang artista o kasamahan ang nagsalita at wala ring nagtangkang magtanong. At ang pinaka nakakabahala sa lahat, maging ang opisyal na studio ni Menglong ay bigla ring binura ang kanilang mga account at naglaho na parang bula. Tanging ang mga nasa pinakamataas na antas ng kapangyarihan, ang mga kasapi ng Politburo Standing Committee ang may kakayahang magpatahimik ng ganito kalawak. Sila lamang ang makapag-uutos sa mga pulis na maglabas ng no foul play na konklusyon sa loob lamang ng ilang oras, patahimikin ang media at burahin ang lahat ng bakas sa internet na may kinalaman sa kaso. Makalipas ang ilang araw, isang lalaki na nagsabing siya ay pinsan ni Yu Menglong ang naglabas ng 10 katanungan na dapat sagutin. Isa sa mga tanong, bakit may police report na naitala ng 6:02 ng umaga gayong wala pa raw sa mga kaibigan ni Menglong ang nakakaalam sa nangyari? Bakit may Weibo post na naglalaman ng eksaktong detalye ng insidente pagsapit ng 11 o'clock ng umaga? Bakit nawala sa ulat ng pulisya ang dalawang Rolex watch na natagpuan sa bulsa ni Menglong? At higit sa lahat, kung totoo ngang nakasusi ang pinto mula sa loob, bakit natagpuan ang kanyang cellphone sa sala at hindi sa silid kung saan siya umano nagkulong?
Ayon sa pinsan, si Menglong ay isang maayos at disiplinadong tao. Hindi siya umiinom kapag may trabaho kinabukasan at wala siyang anumang tala ng paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Sa katunayan, dalawang beses na niyang napigilan ang ibang tao sa pagtatangkang tapusin ang sariling buhay, kaya paano mangyayaring siya mismo ang gagawa nito, lalo na ngayong bumalik na ang sigla ng kanyang karera, may French visa na sa kanyang kamay at malinaw ang kanyang mga plano para sa hinaharap. Kapag pinagsama-sama ang lahat ng piraso ng kwentong ito, nabubuo ang larawan ng isang trahedyang puno ng dugo at luha. Ang pagkamatay ni Menglong ay hindi aksidente at hindi rin ito bunga ng depresyon gaya ng ipinipilit ipalabas ng mga state-controlled media. Ito ay isang pagpatay. Maingat na itinago sa ilalim ng kapangyarihan ng mga nasa itaas at isang malupit na kabayaran sa tapang ng isang artistang tumangging yumuko sa mga lihim at baluktot na alituntunin ng mga makapangyarihan. Ang mga may hawak ng ganap na kapangyarihan ay ginamit ito upang gawing biktima ang isang kabataang puno ng pangarap at pagkatapos ay pinakilos ang malawak na makinarya ng propaganda upang baluktutin ang katotohanan, upang palabasin ang biktima bilang isang taong nagpabaya at nilamon ng depresyon. Naniwala silang kayang itabo ng kapangyarihan at pera ang lahat ng bakas at kayang bilhin ang katahimikan magpakailanman. Ngunit ang katotohanan, gaano man ito itago ay palaging makakahanap ng paraan upang lumabas sa liwanag. Kahit ilang ulit pa nilang burahin ang mga post, ipasara ang mga account o takutin ang mga taong nagsasalita, patuloy pa ring umaalingawngaw ang mga huling salita ni Yu Menglong. Mga salitang puno ng sakit at tapang. Sa buong buhay ko, tiniis ko ang kahihiyang dulot mo. Pero ngayong alam kong malapit na akong mamatay, hindi ko na ito titiisin para sa'yo. Iyon ang huling pahayag ng isang lalaking tumangging lumuhod sa harap ng kasamaan. At ang kanyang kwento ay magsisilbing paalala sa mabigat na kapalit ng pagtindig laban sa madidilim na patakaran ng kapangyarihan. Maaaring mapatahimik nila ang isang tao, ngunit kailanman ay hindi nila mapapatay ang katotohanan. Ang katotohanan, gaano man itago, ay laging makakahanap ng daan upang lumabas. Hindi sayang ang pagkamatay ni Menglong. Ang kanyang sinapit ay gumising sa konsensya ng marami at nagbunyag ng madidilim na lihim ng kapangyarihan. At kapag sapat na ang mga nagising, kapag sabay-sabay nang narinig ang mga tinig ng katotohanan, wala nang puwersang kayang pumigil sa agos ng hustisya. Darating din ang katotohanan. Maaaring ito ay abutin ng panahon, ngunit tiyak na ito ay darating. Ano ang palagay ninyo tungkol sa kaso ni Yu Menglong? Isa ba itong malagim na pagpatay na itinago sa ngalan ng kapangyarihan? Ibahagi ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba at sabay-sabay nating abangan ang paglabas ng mga bagong update tungkol sa kaso ni Yu Menglong.